Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po yung humingi sa inyo ng pagpapalimos sa pag-ibig sa Panginoon. Ako po inyong tulungan na sana'y magdasal para po sa Pilipinas. Wala po akong intensyon diyan dahil first time ko lang ho rito mag-video at ayoko hong makapanakit sa kapwa. Ang hinihiling ko lang po ay ang pagdasal, dasal at dasal. Sa ngayon, kailangan natin ang dasal. Sa totoo lang po, paulit-ulit na lang ang ating mga istorya ng Pilipinas na magulo. Sa ngayon, kaya po ako napilitan mag-video dahil kailangan ko po talaga ito. Dahil nahihiya po ako, first time ko ho itong mag-video, nag-YouTube, dahil pangako ko to kay Our Lady of Fatima, yun ika 100 years niya nung nakaraang May to July. Siya pinagpakita sa akin. Dapat noon ko pa to pinangako ko pero hindi ko nagawa. Sa ngayon, 66 na ako. Kailangan ko talaga gawin na to. Dahil nakikita ko na ang nangyayari sa ating bansa. Hindi lang sa ating bansa, sa ibang bansa pa. Sa ngayon, salamat pala sa mga nanood sa short video ko. Alam ko na sa puso nyo ang mga nanonood sa akin ay nasa puso nila ang Panginoon. Totoo lang po, mahirap. Pero linalakasan ko na lang loob ko, kinakabahan ako dahil hindi naman lahat ng tao eh nabibless ng Ama. So ngayon, binibless, ang blessing sa akin eh, sinishare ko sa inyo. Lahat po yan. Ngayon lang po ako nakapag-upload dahil yung aking cellphone at saka hindi pa ako marunong. Sa ngayon kahit paano, natututo na ako. Talagang kinakapalan ko na lang ang mukha ko para mai-share sa inyo kung ano ang kinahihinatnan natin ngayon. Kung ano ang dapat natin gawin. Kundi dasal. Wala tayong ibang gagawin. Walang kalaban, walang kaaway. Hindi ako nananakit sa kapwa, kundi dasal ang hiningi ko. Dasal at dasal. Kailangan natin yan. Kailangan talaga natin. Para po sa mga kabataan, sa mga apo natin, sa lahat. Magulo ang Pilipinas dahil sa kanilang kagustuhan, pangungurakot. Hindi naman nila madadala yan. Ang kailangan ng Pilipinas po ngayon ay ang pagmamahalan. Pagmamahalan na hindi nila dapat tapatan ng kung ano man.
Ako'y nahihiya po pero talagang linakasan ko na loob ko. Hirap na hirap na ho ang kalooban ko. Dahil hindi naman ako tatagal sa mundong ito, hindi na natin kailangan pang yaman o anuman. Gaya po mga nag-view sa akin, salamat po. Maraming maraming salamat po. Sana inuunawa niyo ako. Alam ko po ang mga umuunawa sa akin may pagmamahal sa Panginoon na sa puso. Kaya po ako humihingi sa inyo ng palimos. Yung mga nasa puso lang ang pagdarasal, hindi yung kung ano pang hinihiling. Sa ngayon, tulungan niyo ako na magabayan. Maibigay ko sa inyo ang blessing at tulong sa kapwa na nangangailangan ngayon ng mga kailangan ng ating dasal at advice para sa kanila. Ito lang po ako, mga kapatid ko. Ako po si Fredeswinda, na matagal na nagmamahal sa Pilipinas. Hindi ko na kailangan kung ano man po ang detalye. Sa ngayon, ang detalye ko, tayo magtulungan magdasal. Ang gulo, totoo lang po. Kaya lagi ako nagdadasal sa ating bansa. Hindi lang naman sa ating bansa. Marami pa po akong pangarap. Kaya po ako nagpapasubscribe para malaman ko kung sino talaga ang anak ng Diyos na nandito sa pusong pagdarasal. Hindi ho yung puro kaplastikan na dasal. Tulungan niyo na lang ako at ang sarili niyo. Lahat tayo para magabayan at tulungan. Yun ho ang aking kailangan. Ang inyong tulong. Pagtutulungan ang kailangan natin sa Pilipinas. Hayaan mo sila mag-away-away. Pasasaan ba't hindi naman sila matatanggap kung saan man nila gusto. Magulo, sa totoo lang po. Mawawala ako sa dito sa mundo natin, pero kailangan may maiwanan din ako na isa sa ating mga Pilipino na pinakitaan ng Ama, na bless ng Ama, lalo na sa Our Lady Fatima, nahihiya na po ako. Pero ngayon ho, talagang kinapalan ko na ang mukha ko para sa ating pagtulong, sa ating lahat. Tulungan niyo na lang ako na magdasal tayo. Dapat nga, yung mga unang nag-view sa akin, pamimigay ko lahat ng mga rosary ng mga hindi marunong. Tutulungan ko rin sila sa pagrorosaryo. Ang pagrorosaryo, kahit Katolik tayo, Hindi ko na ako content yan. Magdasal na lang po tayo sa bahay. Kung gusto nyo, mag-direct to God kayo. Tulungan nyo ang sarili nyo. Hindi na tayo mag-ano pa sa kapwa natin. Tulungan nyo, gabayan nyo ako sa lahat. Mga kapatid ko sa Panginoon, huwag kayong magsawa sa pagdarasal. Kung maaari, laliman nyo, ipasok nyo sa puso, ang Panginoon sa puso nyo. Ako nga, lahat yan. Marami ako naririnig pero wala yan. Ang nasa isip ko yung Ama. Ang Ama. Salamat sa inyo at marami na rin ako natulungan mga kaluluwa na hindi natin mapakali na dinadasalan ko yan everyday. Ang kalagayan ng Pilipinas everyday. Wala sa inyo nakakaalam na ang Pilipinas ay napakagandang bansa. Mayaman sa lahat. At ang higit sa lahat nanditong Ama, ang Mama Mary. Siguro naman yung mga na-bless dyan, mag-comment kayo, i-share nyo sa akin. At isi-share ko rin sa inyo ang mga taong nahihirapan sa problema. Hindi nila alam kung nandito sa puso nyo at ilagay nyo rito ang Ama sa ulo nyo at sa puso. Hindi nyo alam, bababa ang Holy Spirit tutulong sa inyo. Kung talagang gabay na gabay nyo, talagang gagabayin kayo ng Holy Spirit. Lahat ng hinihiling nyo, tutulungan kayo. Ngayon, andito po ako. Hindi ho ako nagsasawang magdasal. Ilang taon na ba ako? Dasal lagi ang Pilipinas. Kaya sa ngayon, wala ho ako hinihiling sa inyo. Kundi magmahalan tayo, magtulungan. Pasensya na kahit naiiyak ako dahil talagang ako'y awang-awa na sa Pilipinas. Tulungan na lang para sa lahat at higit sa lahat ang mga homeless na matatanda kagaya ko. Naaawa ako pag nakikita ko sa labas. Pondo nila, ginagalaw pa. Ay ako nga, ewan ko po. Basta, habang nabubuhay ako, andito ako sa mga naliligaw, nalilito, nabubulagan sa Panginoon. Andito lang po ako. I-share niyo sa akin ang problema niyo. Tutulungan ko kayo. Baka makita niyo pa si Mama Mary sa takdang panahon na kailangan niyo siyang makita. Salamat sa inyo na marami. Mahal ko kayo. Lahat kayo, mga Pilipino. Kahit ano pang relihiyon niyo, magdasal tayo para ang Pilipinas maging ligtas sa lahat. Tulungan niyo ako. Huwag niyo akong pabayaan. Magdasal tayo.
Para po sa atin lahat yan. Maraming maraming salamat po. God bless us all. Mahal na mahal ko po kayo mga kapwa ko Pinoy. Habang nabubuhay pa ako, andito ako magdarasal ng taimtim na hindi, walang nakakaalam kung saan man ako. Kung anong dasal ang kailangan natin Pilipinas, eh ako po'y nagpupuno na dyan. Maraming maraming salamat po sa mga nag-view. Salamat po. Salamat po ng marami. Salamat po sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.